Ay, withdraw ako bukas.
Eh, gusto ko na rin mag-withdraw ngayon.
Ha? Magwi-withdraw ka gabing-gabi na, oh. Paano wala nang A T M na bukas?
Oh. Mag
Ay, sarap maligo. Ay, sino kaya? Uy, diyan ka na pala.
Ay, siyempre. Nakakapagod.
Napagod ka?
Oo. Ano ang ginagawa?
Lang maligo kasi alam kong dadating ka na kaya naligo na ako.
Nakakapagod. Masakit ng aking mga katawan.
Napagod ka sa trabaho?
Oo.
Alas otso na ng gabi.
Napapagod na sa pagtatrabaho. Ah, sobrang init kasi ng panahon ngayon.
Oo nga eh, kahit dito ang init nga eh.
Sadya, pagka nakikita kitang ganyan, lalong umiinit ng panahon.
Ah, ganon.
Oo. Ano ba yan?
Mm.
Hmm, nakaganyan ka na naman. Nag-iinit na naman ako sa'yo.
Eh, syempre ako'y bagong ligo. Anong gagawin? Eh, naglulution lang naman ako.
Init na init na nga ng panahon sa labas, eh, lalo pa nag-iinit kapag ka ganyan ang nakikita ko.
Eh, bagong ligo kasi ako. Eh, anong gagawin ko? Syempre, bagong ligo, naglulution pagkatapos maligo.
Ang bango mo. Aba? Ano ka na ganon?
Wala lang. Parang may naaamoy ako sa'yo eh.
May naamoy ka?
Mm-mm.
Ang galing mo talaga mga amoy. Anong naamoy mo?
May sahod ka na ba?
Ha?
May sahod ka na ba? Alam, parang naaamoy ko. Parang may naaamoy ako sa katawan mo ngayon.
Hmm. Nag-aamoy pera na naman.
Katawan mo ngayon. Parang ako may na...
Nag-aamoy pawis?
Hindi! May naaamoy akong iba sa'yo.
Ano? May ano ako?
Hindi, wala.
Oh, ano naamoy mo?
Parang may sahod ka na ngayon. May sahod ka na, ano?
Oo, ang galing naman mga amoy mo. Napakalupit na pang-amoy mo ah.
Um, tama ako, meron ka na sahod.
Ha?
Meron ka na sahod.
Meron konti.
No, konti.
Oh. Konti, kaganyo lang oh.
Ba't konti lang?
Ay, aray, kunin mo yung kapiraso.
Tingin.
Konti lang, konti lang.
Akin na. May sahod na to? May laman na to?
Eh, siyempre naman.
Ah, baka binawasan mo na to, ha?
Paano ko babawasan eh, nakatago yan sa, ano, sa cabinet.
Sigurado ka, buong buo pa ang laman nito.
Oo, buong buo yan.
Okay, very good.
Sobra-sobra pa yan.
Very good ka.
Eh, paano?
Maka makabili bukas ng lotion. Wala na akong lotion. Ubos na pala. Kailangan ko nito para ako laging mabango. Pag dadating ka, kailangan ko para ikaw laging, para ako laging mabango pagdating mo.
Talaga?
Oo, oh, syempre. Di ba gusto mo naman yung laging mabango?
Ay ano, naibigay ko na sa iyo yung A T M. Nalagay ba naman eh, ganyan na lang.
Oh. Ay, withdraw ako bukas.
Eh, gusto ko na rin mag-withdraw ngayon.
Ha? Magwi-withdraw ka gabing-gabi na, oh. Paano wala nang A T M na bukas?
Oh. Mag- Oh.
Si asawa ko kumpare, ah, ah.
Dapat ako naman mag-withdraw. Eh, naibigay ko na sa iyo yung A T M. Eh, mag-withdraw din ako.
Ano ba naman yan?
Ano?
Sige na.
Ito naman, magbigay lang ng A T M. Gusto na agad makaisa.
Oh.
Ang init-init ng panahon. Mag-ano ka, magaganyan-ganyan.
Ay, ayun nga ang maganda, pampatanggal ng pagod.
Ang init nga, papawisin tayo. Huwag na.
Ay, okay lang yun.
Kaliligo ko lang, papawisin na naman ako.
May, mayroon naman towel na pantuyo.
Papawisin na naman ako, kaliligo ko lang.
E di, papaliguan kita ulit.
Na.
Anong matulog na? Dali na. Oh.
Ako, ako, next time na lang, next sahod na lang.
Anong next time? Ah, siya, akin na muna yung A T M at sa, sa next sahod ka na rin lang mag ano.
Next sahod na lang. Bakit? Hindi, next sahod na lang tayo mag-ana-ana.
Anong next sahod?
Sa susunod na sahod.
Ngayon na talaga yun, pampatanggal ng pagod yun eh. Ayun ang, uh, ayun ang kapalit nun.
Ay, ganun ba yun?
Oo.
Basta sa susunod na lang, wala. Wala akong gana ngayon.
Hindi, gana. Dali na, dali na, dali na.
Kasi isang araw na nga. Pwede sa isang araw na lang.
Sa isang araw,
O, sa isang araw ka na bumayo at um, tuyo nga ngayon ang palay, tuyo.
I need it now. I need it now.
Tuyo ngayon ang palay, hindi pwedeng bumayo na.
Didiligin ng mabasa.
Tuyo nga, hindi nga pwedeng diligin ngayon.